Hello mga paps, eto na, malapit nang manganak yung ating Mama Pig. So pag ganitong may manganganak, ano-ano nga ba yung mga kailangan nating ihandang gamit para sa kanyang panganganak? Ito yung mga hinahanda nating gamit. Una, itong crates, ayan, na may sapin kasi kapag malamig, kapag gabi nanganganak, kailangan ay ilalagay natin. At ito yung ilaw, ito yung heater nila. And meron din tayo mga tela, pamunas sa biik kasi pag bagong labas ang biik ay maraming lamad. And sunod, meron din tayong itong maliit na planggana, lalagyan itong Mistral. So para saan ba ang Mistral? Ang Mistral ay nakakatulong para magbigay ng init sa mga biik, at the same time, mabilis matanggal yung kanilang mga lamad. And meron din tayong syringe, pang-inject sa inahin, and tooth cutter, pamputol ng ipin ng mga biik kasi syempre kailangan natin putulan kaagad ng ngipin kasi hindi nagpapadede kapag nasasaktan. And gunting, pamputol ng pusod, marker, and syempre ito yung pag-inject natin kapag may lumabas na na biik, oxytocin. So yun lang naman yung mga gamit natin at syempre dapat malinis na yung inahin natin, pati yung kulungan niya para prepare na prepare na. Yan na muna, sana may natutunan kayo. Bye-bye!